Suportado ni Senadora Cynthia Villar ang plano ng gobyerno na pagbili muli ng COVID vaccine sa kabila ng maraming nasayang na COVID vaccine sa bansa. Ayon kay Villar, dapat na tuloy-tuloy pa rin ang pagbili ng bakuna ng gobyerno hanggang sa madeklara na itong ordinaryong sakit na lamang ang naturang virus kapag karamihan sa atin ay nabakunahan na. Muling ipinunto ni Villar kung bakit nasayang ang mga bakuna dahil sa paniniwala ng iba na masama ito at ang mga maling impormasyon na naglalabasan sa online at mga social media kung kaya't kukonti ang bilang ng nagpapabakuna lalo na ang mga booster shots kaya nasayang ang mga ito. Para kay Villar, dapat pa rin na bumili ng mga bakuna ang gobyerno hanggat hindi pa nadedeklara na ordinaryong sakit ang COVID nineteen at dapat na patuloy ang pag-iingat upang maiwasan na na madapuhan ng naturang virus.
Yeah, we uh, we should continue kasi uh, minsan kasi may mga portion ng society na ayaw magpa-vaccinate for uh, mga belief nila at saka minsan influence ng online, di ba? Kaya sila natatakot, may mga maling uh, uh, inilalabas sa online na nakakasakit daw yung magpa-vaccine. Kaya minsan nahihirapan tayo. In fact, kami dito sa Las Piñas, we had to do a raffle <laughs> para ma-encourage lang silang magpa-vaccine kasi mali naman yung sinasabing online. It's always good na magpa-vaccinate kasi that will uh, spare you from having COVID nineteen. So I guess we have to continue until sabihin na it's just like any uh, disease, yung mga disease na every year nagpapavaccine lang tayo to prevent, di ba? Yung parang hindi na to emergency, hindi na health emergency. We're looking forward to that. Kanina may nabasa akong article sa newspaper na malapit na daw i-declare na ganon yung COVID nineteen. So we're hoping for that. But in the meantime, we should be careful.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.